Come inside of my heart if you're looking for answers. Look at the stars, go a little bit
Umiyak si Nicole guys kasi na-miss daw niya si Kesia. Yan oh. So ngayon, pupuntahan na namin si Kesia ngayon. So tara na. So sa mga hindi nakakaalam guys, na si Nicole, na-miss na si Kesia. <laughs> Kaya ganun, ganun lang yung iyak niya eh. Dito kami sa dating apartment namin. Bahay kasi kami ni Kesia dati. Tapos ngayon na kasi nakabalik si Nicole dito kina Kesia eh. <laughs> Yan, nandito. Nicole, Kesia.
Ha?
Umiyak si Nicole, na-miss ka daw niya.
Ah.
Yan oh. Grabe yung iyak niya oh. <laughs> Okay lang ba kami pumasok?
Hindi, dayon.
Pwede kami pumasok?
Ah.
Yan oh, pasok.
Nahiya pa siya, nahiya.
Nalimpyo yung daan.
Oh, pumasok ka na. Oh, naglinis daw. Oh, una ka.
Sige!
Una ka ba? Kasi umiyak kasi siya, Kesia eh.
Wala ba siya kigulat?
Sabi, na-miss ka daw niya eh. <laughs> Yan, saan si Kesia? Ay, nanyan si Kesia. Naka-pink pa kayo pareho ay. Pink ba yan?
Pink purple.
Ay, purple. Oh, tingnan mo si Nicole. Lapit ka kay Kesia, lapit ka daw. Tingnan mo.
Yo, gamay mo daot ko.
<laughs> Tingnan mo.
Ano ni Nicole?
Tignan mo si, oh, dikit ka dito, dikit.
Daot, oo, layo na kayo.
Malayo na daw eh. Tignan mo mata ni Nicole, umiyak siya, na-miss ka daw niya. No, galing siya umiyak. Sabi niya, ngayon lang daw siya nakabalik dito. Oh, kumusta ka na daw, Kesia?
Okay ra.
Ano? Okay lang ba? Bumisita kami dito kay na Kesia eh.
Yeah.
Okay lang daw si Kesia.
Day off ko ngayon.
Oh, day off pala ni Kesia.
Oo.
Ano ba? Oh, sabi kasi ng mga viewers, saan ka na daw?
Karon anak ko.
<laughs> Ah, day off daw si Kesia ngayon eh.
Day off ako. Ang break ko. Day off ko.
Oh, saan ka ba daw galing, Kesia? Bakit ngayon ka lang daw nila nakita sa ano, sa vlog?
Ano na ako, nagtatrabaho, nag-stop na ako mag-school.
Uy, nag-stop.
First sem lang ang tinapos ko.
First sem. Kaya ngayon, hindi na kaya ipagsabay.
Hindi na kaya, eh, ano, i-manage kasi.
Kaya, ano na lang, nag-work ka. Ano ba plan mo?
Nag-work. Kumuha ng experience kasi gusto ko pumunta sa ibang bansa.
Ah, gusto mo pumunta sa ibang bansa? Ah, okay.
So, <laughs> ano?
<laughs> Siya, musta naman daw yung, ano, yung Christmas mo daw? Kasi di ka nakita ng Christmas eh.
Ah. Ay, nagkuhan mo ba Pasko?
Oh, musta yung Christmas mo, Kish?
Ah, doon ako nagpasko sa ano ko, sa father ko.
Ah, sa father mo?
Mm.
Tapos, yung ano, New Year mo naman, musta?
Oo, doon din.
Doon ka din nag-New Year.
Oo, doon din.
Sino ba mga kasama mo doon?
Yung ano ko, yung kapatid ko na kasama ko dito, tas yung papa ko, tas pumunta, kasi magkapit bahay lang yung mga pinsan ko sa side ng papa ko, tsaka yung papa ko. So, napadaan sila doon.
Ah, ilan nga kayo ulit magkakapatid?
2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos namatay ang dalawa.
7 kayo? Bakit?
Seven.
Bakit namatay yung dalawa?
Ano siya? Sa Yung dalawa, iba yung ano, yung isa, iba yung nanay, yung isa naman, iba yung tatay, namatay.
Nanay.
Yung isa, namatay siya sa pagpanganak.
Hmm.
Buhay siya, pero parang ilang oras lang patay agad.
Wow. Ilang taon? Yung isa, pagkaanak.
Kapag, ano, pagpanganak.
Tapos yung isa,
Yung isa, same din.
oh, same din.
Sa mama ko. Sa pure.
Ano naman yung nasa prison?
Yung ano, yung kapatid ko.
Ah, kapatid mo.
Oh.
Ilang taon?
15.
Ah, 15.
Ay, 15? 2 years among gap.
Bata.
Eh, 17.
Ah, 17.
Oo.
Bata pa pala.
17.
Ah, okay. So, ano daw?
2 years gap.
Oh, ilan years gap?
2 sa akin.
2. Oh.
19 ako. So, 17. Ay, magsa-17 pala.
Mm. Tapos, ano daw yung ano nyo, ano daw yung ano mo, yung New Year's resolution daw? Naniwala ka ba sa New Year's resolution?
Oo, pag lalagyan mo siya ng action, magiging totoo siya.
Ah, ano daw yung New Year's resolution mo? Ala.
Ayay, <laughs> hot seat.
<laughs>
Ano, less na lang yung, parang ibabalance mo lang yung ano, yung wants and needs mo, ganun. Kasi parang sa buhay ngayon, dapat practical ka na eh.
Hmm, hindi puro wants lang.
Oo.
No, syempre, hindi din puro needs lang, no? Kasi hindi tayo magiging masaya. <laughs>
Oo, balance, balance lang.
I-balance.
Oo.
Ayun yung New Year's resolution mo.
Mm.
Kailangan i-balance.
I-balance lahat. Like, di puro saya-saya lang, ganun.
Ah, kailangan din maging practical, no? Ah.
Oo, natakot din ako sa virus eh.
<laughs> Ay, virus! <laughs> Takot sa virus.
Ay, akala ko magla-lockdown ulit kaya nag-start ako parang, ang tawag sa Tagalog no, parang nag-iipon ng buto, ganun.
Ah, nag-ipon.
Para pag dumating yung panahon na yan, may madudukot ka, gano'n.
Ready. Ah, ready.
Oo. Baka magka-pandemic na naman. <laughs> Kawawa tayo.
<laughs> Grabe yung virus, no?
Oo, may ulit naman. China na naman ulit.
Yayaman ulit yung mga negosyante nito. Nagtataka sila, Kish, bakit black na naman yung buhok mo?
Ay, ano to, no, ano to, nung nagpakulay ako noon ng bleach.
Hmm.
Tapos, ano ko na eh, parang nag-join ako ng pageant eh. So, kailangan siya, ang tawag dito, iba black kasi yung hair extension niya, yung wig niya parang black kasi dapat tugma yung kulay.
Ah, black. Ah.
Kaya nung sa pageant ko na, actual pageant ko na, black yung hair ko, tas mahaba. Kaya, nagpa-black ako.
Hmm. Kasi merong nagsabi, especially mga sponsor natin, sila tita. Sila tita.
Bakit black?
Iba-iba daw yung ang itsura mo.
<laughs>
<laughs>
Depende sa buhok.
Oo, mag-iiba yung itsura pag ano yung buhok.
Baka ano, magpagupit na naman ako dito.
<laughs> Ay, oo, dyan lang yung buhok mo dati, no?
Oo. Baka magpagupit ako dito kasi nasa-struggle kasi ako maraming nalalaglag sa buhok ko eh.
Yung pag sinusuklay, no?
Tapos, oo, madami. Kahit di sinusuklay, pag ganyan lang, may mga malalaglag.
Kasi marami kasi nagsabi na yung buhok mo, ay yung itsura mo daw iba-iba.
Kaya,
Nung tumalon ka daw sa tulay, iba daw yung itsura mo nun. <laughs> <laughs> Iba din yung itsura mo doon. Tapos, oh, hanggang ngayon, iba-iba daw talaga. Parang siyang nag-transform ng limang karakter, no?
Hindi ako. Reincarnation.
<laughs> Parang lima karakter ni Kesia eh. Marami nagsabi.
They are 10.
Ah, 10.
Ay, sorry.
10 pala, nagkamali tayo sa lima.
Oy, Kish, ano pala yan? Yun, oh.
Ah, yan pala. Yan talaga napansin mo ah. Parang gutom na gutom.
<laughs> Ano yan?
Donut.
Laging gutom.
<laughs>
<laughs> Yan napansin, pagkain. Siguro ano, parang, ay ano siya, oh, mini donut.
Yung paggawa ng ano ba? Ah.
Nagsa-side business kasi ako.
Ah, nagbebenta ka ng ganyan.
Oo.
Magkano naman?
Sa isang box, depende kasi may 12 pieces.
Sa 12 pieces, magkano?
May resellers kasi ako, so bigay ko lang sa resellers ko 100. Pero mostly, binibenta sa iba 170. Sa resellers ko 100.
Hmm.
Pag di resellers, 120 lang. So, bale, 10 lang yung isa.
Tag 10 yung isa.
Oo, 10.
Ano naman yung flavor?
Iba't iba. Actually, depende. Pwede rin siya customize pag nag-request yung customer na pag ganito, pang birthday. So, yung customize ko siya ng pang birthday, ganun.
Hmm.
Pag hindi lang, ako lang yung nagde-decide kung anong design.
Ano naman yung... Ah, so ano yung best seller mo?
Chocolate.
Ah, chocolate.
Oo, chocolate yung glaze. Kasi dalawa kasi yung glaze ko, white chocolate and yung dark chocolate. So, dark chocolate yung medyo gusto nila. Medyo mas mabenta sa
Hmm. Matagal ka na ba nagbebenta ng ganyan?
ano lang, nag-start ako, ay nagkaroon ako ng ganyan, December, wala pang Pasko.
Hmm.
So, nag-canvas muna ako ng mga ano, ng mga, parang nagko-costing ako, ganyan-ganyan. Tapos, nag-canvas ng mga customer pang Pasko. Parang tinugma ko siya sa Pasko para madaming benta. Tapos, sa New Year din.
Ah.
Ganun.
Ah, so marami naman bumibili.
Meron naman din, kasi parang ano eh, parang hindi lang sapat yung sahod, ganun ba? Kasi fix eh.
Ah.
Alam mo na kung magkano pera mo sa ano eh.
Hmm.
Fix na. I mean, halimbawa yung ano ko, yung sahod ko is 14K sa monthly.
Hmm.
So, alam mo na na 14K yung pera mo sa next month, ganun ba?
Kaya gusto mo dagdagan.
Parang, oo.
Ah, okay.
Tapos yung expenses mo, hindi mo malalaman na magkano araw-araw, di ba?
Tama no. Tama talaga. Kaya mas maganda magdagdag.
Mm-mm.
Kaya di naman masama magdagdag. Ang masama puro bawas tapos walang nadadagdag.
Oo.
Kish, baka may gusto kang batiin.
Ah, hi everyone. Hi sa viewers ng Tian TV. Hi sa, ganyan, sa mga nangita na ko. Ay, sa mga naghanap sa akin.
Oo.
And shoutout po kay Lola Tony, kay happy birthday, belated pala.
Ay, hindi pa nag-start no?
Bilay.
Advance pala.
Advance?
Oh, advance.
Wala pa day?
Wala pa.
Ay, nagkuha na lagi to.
Oh, pero wala pa man to.
Ay, wala day. Advance day. Advance happy birthday po kay Lola Tony. More blessings po and good health. And kay Tita Marilyn and Tita Jo. Hi.
Yan. So, ito Kish.
Oh, katawa.
<laughs> Ito, may bigay si Tita Marlene and Tito Joe sa'yo para daw sa apartment mo daw.
Wow.
Oo, inabot daw niya sa'yo.
<laughs>
Ito, Kish, yung bigay ni Tito Joe.
Thank you, Tita Jo.
Yan. Ano ito naman, bigay ni Tita Marilyn para sa apartment mo.
Thank you po.
Yan, ano masabi mo kay Tita Marilyn and Tito Joe na binigyan ka para sa apartment mo?
Thank you po, Tita Marlene and Tito Jo sa rent. Rent, no? Sa rent ng apartment, pa-rent ng apartment.
Ah.
Thank you so much. Ayan, sa mga viewers po, sa lahat ng viewers na naghanap po sa akin, sorry! Sorry kasi ano, parang, ano tawag dito? Hindi na ako madalas <laughs> nakikita niyo sa vlog. Kasi ano din, sobrang busy. Ay, naghanap buhay din ang tao.
Ang person.
Ang person. <laughs> Ayan, sa anong tawag dito, sa isang linggo, may day off din na, may day off ako, isa lang. Tapos, minsan din, pag day off ko, parang may nakalaan na akong gagawin, kaya minsan di ako nakakasali sa vlog, ganon. And sa ano naman, gagawin ko din naman yung best ko na kahit papaano makikita nyo ko sa vlog, ganon.
Wow.
Oo. Kaya, kagaya ngayon, kita nyo.
<laughs>
At ayun, dito na po nagtatapos ang vlog. Thank you po sa pagbisita sa akin. Thank you sa pangumusta sa akin. And sa lahat po ng supporters dyan, thank you so much. And shout out po pala kay Tita Marilyn, Tito Joe, Lola Tony, and Sir Carlos. Thank you po sa mga mabubuting sponsors ng Tian TV. At dito na po nagtatapos ang vlog. Bye!
Watch more video Tian TV and subscribe for always updated sa lahat ng videos na susunod. Thank you for watching. See you on next episode.